Maraming Pilipino ang nag-aabang sa balita tungkol sa Universal Pension at sa SSS one-time payment at sa wakas, ipinapamahagi na ito na maaaring umabot sa ₱12,000 kada kwalipikadong individual.
Ito ay isang malaking tulong lalo na sa mga senior citizen, indigent, at mga hindi regular na nakatatanggap ng benepisyo mula sa gobyerno. Ang layunin ng programang ito ay masiguro na walang Pilipino ang maiwan sa panahon ng pang-ekonomiyang hirap at ito ay isang hakbang upang mapalakas ang seguridad sa pananalapi ng bawat mamamayan. Lalo na sa mga taong umaasa sa maliit na kita o walang permanenteng trabaho, kaya mahalagang malaman kung paano ka makakakuha ng benepisyo nang hindi magkakaroon ng aberya. Ang Universal Pension ay iniayon para sa lahat ng Pilipino na 60 taong gulang pataas na walang sapat na kita para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin at hindi miyembro ng ibang retirement o pension program. Ibig sabihin, kahit na hindi ka kasali sa RAEA o GSIS, maaari ka pa ring maging kwalipikado. Ngunit kung miyembro ka ng SSS o GSIS, may espesyal na one-time payment na naglalayong bigyan ka ng karagdagang tulong.
Ang halaga ng benepisyong ito ay nakadepende sa kung anong institusyon ka nakarehistro. Ngunit para sa karamihan, ang kabuuang halaga ay umaabot hanggang ₱12,000.
Isang halaga na maaaring magbigay ng pansamantalang ginhawa sa mga gastusin, utilities, gamot o kahit pamasahe para sa mga araw-araw na pangangailangan. Napakahalaga ring malaman na ang pamamahagi ay hindi random o basta-basta dahil kinakailangan na ang bawat benepisyaryo ay nakarehistro o nakasama sa tamang database ng gobyerno. Para sa Universal Pension, kadalasan ay nasa database ng Department of Social Welfare and Development ang mga kwalipikado, samantalang ang REA at GSIS one-time payment ay ipinapamahagi sa kanilang mga miyembro. Kaya ang bawat isa ay may sariling proseso ng aplikasyon at verification at ito ay sinisiguro ng pamahalaan upang walang benepisyong malabnaw o mapunta sa hindi karapat-dapat. Maraming Pilipino ang nagkakaroon ng agam-agam tungkol sa kung paano makaka-access sa benepisyo, kung kailan ang eksaktong petsa ng distribusyon, at kung anong dokumento ang kailangan.
Ang sagot dito ay nakadepende sa programang kanilang sinusundan. Halimbawa, sa Universal Pension, karaniwang kailangan ang isang valid ID, proof of age tulad ng birth certificate, at proof na ikaw ay hindi kabilang sa ibang pension program.
Samantalang sa REA o GSIS one-time payment, kailangan mo lamang tiyakin na ang iyong bank account o payment method ay updated at aktibo.
Ang mga miyembro ay kadalasang otomatikong mabibigyan ng one-time payment, ngunit may ilang pagkakataon na kailangang kumpletuhin ang ilang form o verification upang matiyak na tama ang datos at walang aberya sa pag-transfer ng pera.
Ang pamahalaan ay nagpapatupad ng malawakang kampanya upang maipaalam sa publiko ang detalye ng programang ito, kasama na ang mga pahina sa social media, opisyal na website, at mga lokal na barangay upang maipaliwanag ang proseso.
Kaya hindi mo na kailangan mag-alala na mawawala ang pagkakataon na makuha ang benepisyo. Ang mahalaga ay maging handa at magkaroon ng tamang impormasyon upang agad na makausad kapag dumating ang oras ng distribusyon. Ito ay isang hakbang upang masiguro na ang bawat Pilipino ay may pantay na oportunidad, lalo na ang mga nasa laylayan ng lipunan, upang makaramdam ng seguridad sa kanilang pinansyal na pangangailangan. Hindi lang ito simpleng tulong pinansyal, may mas malalim na epekto ito sa buhay ng mga mamamayan dahil sa pangmatagalang seguridad na dala ng regular na pensyon o one-time payment. Halimbawa, para sa isang senior citizen na walang permanenteng kita, ang ₱12,000 ay maaaring gamitin upang bayaran ang kanilang mga gamot, pang-araw-araw na pagkain, at kahit maliit na pagpapagawa ng bahay o pagbili ng kagamitan. Habang sa isang miyembro ng SSS o GSIS, ang one-time payment ay nagbibigay ng karagdagang buffer sa kanilang savings na maaaring magamit sa emergency, edukasyon ng apo, o iba pang pangangailangan.
Ito ay nagdudulot ng mental at emotional relief dahil hindi na kailangan mag-alala sa biglaang gastusin.
Maraming kwento ng tagumpay ang lumalabas mula sa mga naunang nakatanggap ng benepisyo. May mga nagkwento kung paano nila nagamit ang pera upang bayaran ang utang sa kuryente, tubig at renta. May mga nakabili ng gamot para sa matagal ng sakit at may iba naman na inilaan ito para sa pagkain at pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya. Sa bawat kwento, malinaw na ang programang ito ay nagbibigay ng diretsong tulong na tumutugon sa pangangailangan ng bawat Pilipino at sa ganitong paraan, nakikita natin ang totoong epekto ng pamahalaan sa buhay ng tao. Hindi lamang bilang numero o pondo, kundi bilang buhay na pagbabago sa araw-araw. Sa panahon ngayon, napakahalaga na maging alerto at maalam dahil may ilang pagkakataon na ang impormasyon ay maaaring mailigaw o magbago. Kaya mahalagang sundan ang opisyal na sources tulad ng ESV, YAS, at GSIS upang matiyak na tama at updated ang impormasyon at hindi mahulog sa mga scam o maling balita. Dahil may mga oportunista na gumagamit ng ganitong pagkakataon upang manghingi ng pera o personal na impormasyon, kaya ang bawat benepisyaryo ay kailangang maging mapanuri at tiyakin ang seguridad ng kanilang datos bago tanggapin ang anumang abiso. Ang proseso ng pag-claim ay dinisenyo upang maging madali ngunit kailangan ng tiyaga at kaalaman. Kadalasan ay kinakailangan lamang pumunta sa pinakamalapit na opisina ng ESD, YARE, o GSIS, o gamitin ang kanilang online platforms kung saan maaari mong i-check ang status ng iyong claim. Sa ganitong paraan, hindi ka na kailangan pang pumila ng mahabang oras o maglakbay ng malayo, na lalong nagpapadali sa pagtanggap ng benepisyo, lalo na para sa mga taong may limitadong mobilidad o nakatira sa malalayong lugar.
Ang isa pang mahalagang aspeto ay ang edukasyon tungkol sa paggamit ng benepisyo. Maraming benepisyaryo ang nahihirapan dahil sa kakulangan ng kaalaman kung paano pinakamahusay na pamahalaan ang kanilang natanggap na pera. Kaya mahalaga na planuhin ang paggastos, bigyang prioridad ang pangunahing pangangailangan, at iwasan ang sobrang paggastos sa hindi mahalaga. Dahil ang tamang pamamahala ay maaaring pahabain ang benepisyo at magdala ng mas matagalang kaginhawaan sa pamilya. Ang programang ito ay bahagi ng mas malaking plano ng gobyerno upang masiguro na bawat Pilipino, lalo na ang mga mahihirap at senior citizens, ay may pantay na pagkakataon na magkaroon ng pinansyal na seguridad. Ang Universal Pension at SSS One-Time Payment ay simbolo ng commitment na ito, na nagpapatunay na ang pamahalaan ay handang maglaan ng pondo upang makatulong sa mga mamamayan sa pinakadirektang paraan. Sa pamamagitan ng benepisyong ito, mas maraming pamilya ang magkakaroon ng kakayahang tugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan ng hindi labis na nahihirapan. Para sa mga nagnanais makakuha ng benepisyo, ang unang hakbang ay siguraduhin ang iyong impormasyon ay tama at kumpleto. Kung miyembro ka ng SSS o GSIS, tiyakin na ang iyong bank account at contact details ay updated. Kung kwalipikado ka naman para sa Universal Pension, siguraduhin nakarehistro sa IAGE at dala ang mga kinakailangang dokumento. At kapag dumating ang petsa ng distribusyon, handa kang tanggapin ang benepisyo, gamitin ito ng maayos at ipaalam sa pamilya upang sabay-sabay kayong makinabang. Dahil ang ganitong benepisyo ay hindi lamang para sa individual kundi para sa kabuuan ng pamilya at komunidad. Sa kabuuan, ang ipinamimigay na ₱12,000 Universal Pension at SSS One-Time Payment ay isang napakalaking pagkakataon para sa bawat Pilipino na kailangan ng tulong. At ang tamang kaalaman at paghahanda ay susi upang masulit ang benepisyong ito. Ito ay hindi lamang pera, kundi isang hakbang patungo sa mas ligtas at maayos na pamumuhay, at sa pamamagitan ng programang ito, mararamdaman ng bawat Pilipino ang tunay na malasakit at suporta mula sa pamahalaan, na nagbibigay ng kaginhawaan sa araw-araw at seguridad sa kinabukasan. Kaya huwag palampasin ang pagkakataong ito at alamin ang iyong status, tiyakin ang lahat ng dokumento, at tanggapin ang benepisyo upang masimulan ang mas maayos at panatag na buhay sa darating na panahon. Sapagkat ang benepisyong ito ay para sa iyo, para sa iyong pamilya, at para sa lahat ng Pilipino na nangangailangan ng tulong at suporta sa kasalukuyan at hinaharap, isang pagkakataon na hindi dapat ipalampas. Isang programa na tunay na nagbabago ng buhay, at isang pahayag na ang bawat Pilipino ay mahalaga at may karapatang maranasan ang pinansyal na seguridad at ginhawa na dala ng gobyerno. At sa huli, ang pinakaimportante ay ang maagap at tamang aksyon upang makuha ang benepisyo at magamit ito sa pinakamabuting paraan para sa kapakinabangan ng sarili, pamilya at komunidad, na siyang tunay na layunin ng Universal Pension at SSS One-Time Payment na nagbibigay ng konkretong patunay na ang pamahalaan ay nakatuon sa kapakanan ng bawat Pilipino at ang bawat isa ay may pagkakataong makinabang, umunlad, at magkaroon ng mas maayos na buhay.